Yan, ganito talaga yung sukat niya. Kaya lagyan ng regulator. So iwasan nyo lang na magkaabot yung dalawang thread. Mga eighteen point five. Testing natin. Hindi matigas. So yan. Sakto lang yan. Yan. Ayos na ito. Yan. So, offset natin. So nung una natin mga video, nabutasan na natin dito. Tapos nalagyan na natin ng sa tube niya. Ito naman yung next is sa regulator tayo mga boss. One half. Yan mga boss oh. Yan, one half yan mga boss. Yan. Five tops, one half. One half. Pag sinabing one half. Pero pag sinabi nyo five top, yan, tulad nito. Yan, ganito talaga yung sukat niya. Ganyan. So, ganito yung sukat niya mga boss. Yan nakalagay oh. One half by fourteen. So, S K C to na brand. Original to mga boss. Bali, mahal, medyo mahal to. Basta S K C. Yan nakalagay oh. Port, uh, one half by fourteen. G one half mong nakalagay sa ano nito, eh, description. G one half by fourteen. So, ganito dapat yung ano, five tops yung nakalagay. Hindi yung hand tap. Kasi pag sinabi nyo hand tap, one half rin yun. May one half kasi na hand tap. So, iba yung size nun. So, ganito dapat yung sabihin nyo, five tops. Yan. Pwede kayo magbutas. Pero sa akin kasi, uh, hindi ko na yun masyado ginagamit kasi uh, mas maganda kasi pa, mas maganda pa rin pag machine. Uh, mas maganda yung ano niya, yung pagkabutas, bali straight na straight kasi uh, bali inano natin talaga ng caliper eh. Bali yung size niya, sinukat. So mas okay sa akin na machine pa rin yung ibubutas. Pero okay naman pa rin kahit ano lang, yung five tops yung gamitin nyo, yung ano niya, yung butas dito. Basta nakasentro lang siya ganon. Tapos dito nyo siya ilalagay sa ano natin, dito sa sa center na ano.
Center natin. So okay pa rin yun mga boss. Basta naka-center siya dito. So sa nakaraan natin mga video mga boss, uh, ganito yung binigay sa atin ng may-ari na kaibigan natin si Sir Bailes na sukat. Yan sa band natin, ito twelve point zero yung butas dito. Ang distance ng band at saka yung receiver, ayan o, sa gitna. So mga aabot yan three point six, yan o, three point six dito sa gitnaan, sa gitnaan ng band at saka at saka ano natin yung sa receiver. So okay na to. Tapos yung size sixteen point four, ayan nakalagay sixteen point four. So ito. Tapos yung thickness, ah yung thickness niya kasi sinukat natin one point two rin, so okay na. Dito na lang tayo sa kabila. Okay na to, wala na tong problema. Sa kabila, uh, dito na tayo magdidiskarte. So maglalagay na tayo nito, regulator. Yan, ganyan. Yung dulo ng ano natin, ng itong ano, regulator is nasa, ayan o, nasa seventeen point fifty-two, seventeen point fifty-two, fifty. Bali yung size ng ano natin mga boss ng regulator is lang. So nasa ano yan mga boss, nasa uh, twenty, twenty-four, twenty point seventy. So yan yung size ng ano natin ng ng itong ano, itong regulator na sa ano, one half, twenty So yung ibubutas natin is mga nasa ano, nineteen. nineteen mga boss, para kasi kanina, ah, nung nakaraang video natin, kabila, ano yun eh, bali seventeen. So yung binutas natin fifteen, so kulang, dapat mga sixteen. Yan, so bali yung thread natin mga boss, yung sa thread nito is one point, yan, one point seven five. Ano, one point seven five. Ito, dito sa kabila, yung sukat din is one point five rin yan mga boss. one point five, basta five eight. Ah, halos lahat, meron rin M eighteen nito. five eight mga boss eh, one point five. So meron rin M eighteen na one point five din. Mas malaki dito konti yung M eighteen. So five eight to mga boss. Sukat natin na ano mga boss, na size ng drill bit. So twelve point seven zero. So nineteen yung kailangan natin dito. So ah, uh, mag-ano na lang tayo mamaya, gawa tayo ng paraan. Bawas na tayo mga boss. So last natin na bawas is yan o, mga eighteen point five. So okay na to mga boss. Magte-thread na lang tayo pag natapos to, isang bawas natin. Yung butas natin mga boss, ah, uh, yung butas natin ngayon is mga nasa eighteen to mga boss eh. Nasa eighteen. So lang, tanggalan muna natin yung mga ano sa loob. Mga nasa eighteen to eh. Yan. So yan o, eighteen point seven four. So okay na yan mga boss. Para mag-thread tayo, konti na lang ibabawas natin. Yan. Sakto lang sa yan mga boss, oh, sakto lang, pasok na yung bibig niya. So sakto lang yung thread na lang yung naiwan, ma iiwan sa pag ano natin.
So, testing natin mga boss ha. Testing natin. Medyo matigas. So, ayan. So, sakto lang yan mga. Ayan. So, ayos na mga boss oh. Ayan, okay. So, dapat ito, timingin natin to mga boss na nakaganon. Kasi andito yung taas na side eh, sa taas. So, baba yung filling plug natin, yung ano, yung quick fill. So, bawasan natin konti dito sa bibig. So, okay na yung thread natin mga boss. Okay na to. Wala na tong problema. Ayan. Ayan ang o-ring natin mga boss. Ah, sobrahan. So, nahirapan tayo mag ano ulit. Dapat sakto lang. Ayan. So, yan, pwede na. So, konti pa. Bawas tayo konti. Konting-konti na lang. Para dito sa taas yung ano natin. Yung pinaka sa ano natin.
Konti pa, konti. Bali, lagayan to mga boss ng o-ring dito sa side na to. Sa may bibig niya. Yan. So dito na side lagaran ng o-ring para hindi sumingaw. Tapos ito naman sa taas. Sa bibig niya masyado, hindi natin masyadong bawasan kasi baka masubrahan tayo sa ano, sa pagbawas. So konti pa. Isang ano pa, isang bawas pa. Purpose nito mga boss is para binabawasan natin para ganyan yung ano natin. Kasi ano, kahoy nang sa baba nito mga boss. So ganyan dapat oh. Hindi pwedeng nakaganyan kasi ito yung quick fill natin eh. Bawas bawas lang tayo mga boss, bawas bawas, konti-konti lang. Pag nag-timing na, nasa taas siya, so pwede na yan. Pwede na tayong mag ano, mag yan. So ganyan yung timing mga boss, nakabuka. So tanggalin natin mga boss ha. Final na to mga boss eh. Final na, ano na natin to. Yan. Ah, tigas ah. Final na ano na natin to mga boss. So yan mga boss oh. Nakikita nyo. <clears throat> Teka lang ah. Para walang ano, walang bangga. Yan, so nakikita nyo mga boss, yan. Nakabuka siya dito sa taas. So ibig sabihin okay na yan kasi pag, pag nakaganon yung regulator natin sa baba o nakaganyan, so yung quick fill natin sa baba, yung side niya, so mababangga sa kahoy natin dito. Sa, so dapat nakaganyan para pasok siya sa kahoy. Yan, ganyan yung style natin. So dito yan sa taas. Yan.
So okay na to mga boss. Bale nilagyan natin ng siwang dito para pasukan ng o-ring. Yan o, dito na side sa gilid. Yan. Yan mga boss sa loob oh. Yan sa loob mga boss. Tingnan nyo. Ayos yung ano natin. So ito yung pinaka nagugustuhan ko mga boss na machine yung ititrade kasi tingnan nyo sa loob oh. Yan, suwabe yung ano niya, yung yung dinaanan ng ano natin dito sa carbide natin. So yan oh. So mas maganda yung ano niya. Yan. So dyan yung o-ring. Ganyan mga boss. Medyo matigas. So okay yan para mahigpit. Yan. Tapos ulit natin yung scuba tank. So shout out, shout out kay Sir Bailes. Ito na dol yung unit mo. So pwede mo na to, pwede ko na to i padala sa sunod sa ating ano dulo ng regulator. Yan, so okay yan. Yan, so wala yung ano sentro, sentro yun sa gitna mga boss. Yan o. So, nakikita nyo sentro. Yan. Sa gitna. So pwede na natin itong i ano padala kay Sir Bailes. So yan. Yung ano na lang nito, yung yan o. Yan. So papakita natin ito mamaya sa kanya pag nakaano na tayo, natapos na natin lahat na gagawin natin. Nimrod type to mga boss. Yan. Nimrod type. Ano, Nimrod type. So yan mga boss, ah, maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ah, hanggang dito na muna tayo kasi ito lang yung ano natin, binutasan. So ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.